Ganito ina-apply ang Atomic Habits sa totoong buhay. Paunti-unting pag-usad, pero tuloy-tuloy. Simulan mo ang araw mo sa pagbangon sa pagitan ng 5 a.m. at 6 a.m. Uminom ng isang basong tubig para ma-hydrate ang katawan. Pagkatapos, lumabas ka sandali para makakuha ng sikat ng araw. Kumain ng high-protein na almusal para maboost ang enerhiya mo. Maglaan ng 5 hanggang 10 minuto para mag-meditate. At kung may oras pa, isingit ang isang mabilis na workout. Kung mahilig ka sa kape, uminom ng isang tasa para tumulong sa focus mo. At pagkatapos ay magsimula sa malalim at concentrated na trabaho. Magbasa ng libro para ma-stimulate ang isip mo at kumain ng tanghaliang mataas sa protina at mababa sa carbs. Lumabas ulit para sa sariwang hangin at araw. Makipag-usap o makikonek sa pamilya o mga kaibigan para mapangalagaan ang relasyon. Gawin ang isang creative activity tulad ng pagpipinta, pagtugtog ng musika, o pagsusulat. Sa hapunan, pumili ng pagkaing may protina at may kasamang malulusog na carbs. Mga isang oras bago matulog, uminom ng magnesium para marelax ang katawan at umiwas sa gadgets para mabawasan ang blue light. Mag-reflect sa naging araw mo, mag-set ng goals para bukas, at mag-practice ng breathwork. Pagkatapos, matulog sa pagitan ng 9 p.m. at 10 p.m. para makapag-recharge para sa susunod na araw. Ang simpleng routine na ito ay makakatulong na baguhin ang daloy ng araw-araw mo at tulungan kang magkaroon ng tuloy-tuloy na pag-unlad.